Yo guys, for today's video, magkakalat muna kami sa maglilinis. Kasi malinis na yung dumi eh. Oh, medyo kulay black yung puti ah.
Saan kaya mo?
Amo ring aton. Ito magandang panghilod to sa itlog ah. Kunin ko nga to.
Daming ko, no?
Out sa durubo, dami yun.
Taga. Yan, oh.
Tagaks.
Malalaki.
Patungin na natin to para maganda yung space.
Dami, oh.
Ouch! Nabasag dito.
Payo.
Ano yan? Taga.
Taga.
Dito kami guys oh. Yo, tagalinis.
Meron din dito, oh. Ayan, ah.
Tamang linis-linis lang.
Kumain sa kwan.
Pusit. Squid.
Squid.
Squid work. Squid work and friends. Yeah. Dito lang trabaho namin dito sa Japan. Tapos paldo ka na. Papaldo ka na. Papaldo ka na ng baka, baka, baka. Yan. Lisa namin yung kwarto ng amo namin. Dito siya matutulog mamaya.
Marami kwan dito, oh. Kumain. Panjig. Panjiging.
Pangiging. Talaga boys!
Oh. Nagpe-flex pa nga yung tao, eh.
Aray. Naglilinis kami guys kasi makalat yung malinis. Ay, madumi yung kalat. Hindi nakaayos sila eh. Gulo-gulo na sila dito. Paano ba to? Dapat dito na lang to eh.
May bukog pa ng isda dito.
Putak ng butiki, nakakatakot. Ay, tuko. Ano ba? Ba't ganito yung butiki, boys? Ang bagal.
Where?
Ayun. Ano salamander?
Saan?
Salagubang. Salaginto.
Hindi na kaya dito.
Partida, construction pa kami yan dito.
Kakawatin. Kakawatin natin to guys. Mga live. Marami.
Kawatin. Kakawatin imong lubot.
Joke lang. Naka-open nga lang yung ilaw. Pinukpok kami ng Louis Vuitton.
Wala kasi kami Louis Vuitton guys eh. Kaya lakustoy, lakustoy lang kami. <laughs> Oh, magandang iuwi sa Pilipinas to.
Ay niya.
Maraming kan dito. 10. Yan. Lakasan mo konti para may matunog. Maririnig nila. Uy, sipag. Naglilinis. Yun. Dapat.
Yeah. Yeah. Yeah, KSG.
Para ako na yan, tatrabaho, patunog-tunog natin. Ganyan lang.
Ayos lang yung masira, hindi naman natin yun eh. Ang mahalaga naman dyan eh, importante lang. Uy, buropeng.
Uy.
Tamad na naman ito nagsulat. Tamad na buropeng.
Meron pa dito. Mga ihawan, no? Tapos di naman nagpapaihaw, nabubulok lang. Lente. Ano, pamingwit dito. Ito. Pampusit. Pampusit dito. May wig pa dito. Oh. Try. Try nga natin. Oy, maganda. Si Naruto.